Okay, so live na ba tayo guys sa YouTube? Siguro live na tayo. I mean, yes sir, yung pag-uusapan po natin ngayon is about sa bug ng first recharge. Iko-correction ko po yung post natin sa dito. Yung sabi po dito, guide to maximize your recharge from low to high budget MU Monarch C. I-re-recorrect po natin dyan dahil yung sa first recharge may bug pala. So maraming salamat po sa mga nag-recorrect sa atin, sa mga nag-comment na ano. Kaya bago po tayo pumunta doon sa pag-correction, isa-shoutout muna natin yung mga kunting nag-comment sa ating ano, sa ating pag-re-recruit sa S500. Pero yung mga nag-comment dito sa ating guide to maximize your recharge from low to high budget is si J Leonod 2922. So see you S500. Okay, Lodi, see you in S500. New subscriber, boss, okay ba bilhin yung 13.13999 voucher? Hindi ko masasagot yan, Lodi, kasi hindi ako gumagamit ng voucher. Sana may mag-comment sa question mo na yan para turuan kanila sa ano, sa voucher. See you in S500 bossing, sabi ni JR. So JR IGN ko AL, final class gagawin ko doon. Kita-kits na lang. Sige Lods, kita-kita kits tayo doon. Hashirasquala. Hindi ko mabasa yung pangalan. Mga Lodi, ano priority skill build ng Wizard? TY? Di ko rin alam. Marami kasi yung pangalan nun eh, guy, bro. Kaya hopefully may magturo pa rin sa'yo dyan sa comments. Paampon Lodi sa S500, sabi ni Jose Faco. Eh, magpapaampon din ako eh. <laughs> Magpapaampon din ako doon. Willie Aliman, 3906, kita kits is 500 mamaw. Hindi po ako magiging mamaw doon guys. Ano lang ako doon, magiging member di 50s. 55ers. <laughs> Sagad sa VIP lahat ng Diaz, sabi ni Joshua Sincero, 7337. Pwede, oo, para maka-advance ka agad sa ano, makahunt ka ng maraming items sa VIP. Makakapalibal ka ng payapa kung hindi ka kukupilin ng mga ka-VIP mo. Pwede bang i-reserve na lang sa prayer set yung Diaz na yan kung sakaling di aabot yung bounty? Aris Kuyoka 6599. Abot kaya yung Diaz na yan para makaset ng prayer? Ay, nakukulang po yan bro. Pag malaki yung gap mo ng level sa bounty, malaki yung babayaran mo at saka nakadepende rin yung price sa level, sa highest level ng nasa server ninyo. Yung 100 bless proc para sa level 17 agad item mo, sabi ni Joshua Sincero. Oo, tama, tama bro, para sa level 17. Pero sa akin may mga top 1 akong nakalaban noon. Hindi nila binigyan ng priority yung ano eh, yung mga ano nila, yung mga enhancement. Katulad ko noon, nasa plus 21 na ako, nasa plus 13, plus 17 pa sila. Nasa 21, 25 na enhancement ko. Pero nakakasabay naman sila. Makukunat din.
Bakit ganon? Dito na po tayo guys ha. Bakit ganon pag top up ko ng $14.99, 930, baka 980 yung sabi niya. 930 lang lahat ng diamond nakuha ko. Okay. So, dito na ako nagtaka. O nga pala, no, nung nag-top up din ako sa S479, hindi ko lang pinansin talaga. Kasi binili ko agad yung ano eh. Ito yung question natin eh. Ito eh. Diba? May 60 dias, may 500 dias, tapos may 980 dias. Nung nasa S479 ako, binili ko agad itong recharge na 14.99. Sorry, sinisipon kasi ako eh. Ito lang yung nakuha ko. Naalala ko, hindi ko pala nakuha lahat yan. Kaya may bug talaga pala. Buti na lang, nire-correct po tayo ng ating mga nanood na nag-comment na may bug yun. Kaya ang gawin na lang po dapat natin is dapat daw bilhin natin na pa isa-isa. Yun yung sabi ni GGGGHHH GGGGH. Anong pangalan niya sa YouTube? Dapat pa isa-isa ang pag-recharge mo. 0.99 muna, then 7.99, then 14.99 dahil nababawas naman yung una mong na-recharge. O, tama siya. Dito. Pag binili kasi natin to, 0.99, at ito naman yung bibilhin natin na susunod, maibabawas yung price ni 0.99. Tapos pag ito naman ang susunod na bibilhin natin is naibawas na yung 0.99 at naibawas na si 7.99. Kaya pa isa-isa na lang po ang gawin nating pagbili dito mga guys. Ito ang unahin natin para makuha natin to na sigurado lahat. Pangalawa po lahat. At pangatlo para siguradong makuha natin lahat. Ganun na lang po yung gawin natin guys. So pasensya na po sa ano, sa pagkakamali sa ating unang video sa recharge guide. Kasi hindi ko nga napansin yun. Buti nga po maraming ano eh, nag-comment sa atin para doon, para ma-recorrect natin. So shout out sa inyo na mga nag-record na nag-comment kay ano, kay Kelly Jordan 2816, dapat isa-isa lang binili mo. May bagyang offer na yan. Pag isang bagsak mo binili, di mo makukuha dias na complete. Okay, yun na yung sinasabi natin guys. Buti na lang meron silang nag-correct sa atin. Maraming maraming salamat sa inyo. Joshua Sincero, isa-isa dapat para makuha lahat. Okay, shout out sa'yo Joshua Sincero. Kaya nagpasalamat na tayo sa kanila. And see you in is 500 guys. Okay, ito, dami account ko lang to sa S492. Nasa S492 lang ako habang ano, marami akong <laughs> nilalaro. Parang nagtitrip-trip lang ako muna para mangungulit-ngulit habang inaantay natin yung S500. So, kita-kits guys sa S500 ah. Pasensya na ulit. Sana pinapanood, sana maraming manood dito para hindi maulit yung pagkakamali dito sa first recharge. So, ulitin ulit natin. <clears throat> Paisa-isa po natin kunin. Bilhin natin itong una na 0.99. Then, secondly, itong 7.99. And third, yung 14.99.
Total, nagbabawas naman yung presyo ng mga yan para makuha po natin lahat ng Diaz. So maraming maraming salamat po. At huwag niyo pong kalimutang i-hit yung subscribe button from Watchmen Gaming. Stop streaming.